This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw, mga minamahal kong mga kapatid. Kumusta po kayong lahat? Uh, pinapanalangin ko po na nasa maayos po kayong uh, kalagayan ngayon habang nakikinig sa ating uh, talakayin ngayong hapon na ito. Nag-isip ka na ba kung bakit napakaraming simbolo sa aklat ng Apokalipsis na tila mahirap unawain? Sa Doktrina at mga Tipan, Section seventy-seven, matutunan natin ang salitang nagbigay ang Diyos na ang kaalaman sa mga taong naghahangad nito. Maraming kagaya natin na nagtataka kung paano ito lubos na maiintindihan sa panahon ni na Joseph Smith at Sidney Rigdon. Sila rin ay may ganitong tanong. Habang isinasali nila ang Biblia, dumating sila sa mga bahagi ng Apokalipsis na puno ng misteryo. Pero hindi sila natakot magtanong sa Ama natin sa langit. Sa kanilang pananampalataya, humingi sila ng karunungan at ibinigay ng Diyos ang mga sagot sa pamamagitan ng paghahayag na matatagpuan sa Doktrina at mga Tipan, Section seventy-seven. Pinatunayan nito na kapag tayo ay taimtim na naghahanap ng liwanag at katotohanan, hindi tayo pababayaan ng ating Ama sa langit. Sa modernong panahon, marami pa rin sa atin ang nalilito o naguguluhan sa mga mahihirap na katanungan sa buhay at pananampalataya. Pero ang solusyon ay hindi magduda, kundi ang tumulad sa halimbawa ni na Joseph at Sidney. Magpakumbaba, magdasal, magtiwala. Natutulungan tayo ng Espiritu Santo na unawain ang mga bagay na espiritual. May isang kapatid sa ward namin na si Brother Marco na matagal nang nagdadalawang isip sa ilang turo ng banal na kasulatan. Ngunit nang magpasya siyang ipanalangin ito gabi-gabi, unti-unting naramdaman ang kapayapaan at liwanag na nagbigay linaw sa kanyang isip. Napatunayan niya na tunay ngang ang Diyos ay nagbibigay ng kaalaman sa mga taong taos-pusong naghahanap.
Ako'y taos-pusong nagpapatotoo na kapag tayo ay may mababang loob na puso at handang tumanggap, ilalaan ng Ama natin sa langit ang kanyang karunungan. Totoo ang kanyang mga salita at totoo ang kanyang mga sagot. Dear brothers and sisters, ngayong hapon na ito, napakaganda ng ating uh, binasa at pinag-aralan tungkol ito sa mga misteryo sa kung sa ano pa doon sa Revelation, na kung saan doon napagtanto nila ni Sidney Rigdon at Joseph Smith na kung sila'y manalangin at kung sila'y tinawag ng Diyos, ibabahagi sa kanila ang mga misteryo ng kaharian, ilalantad sa kanila. Tulad din ni, Ma- ni Brother Marco, no, na kung saan nahihirapan siya kung ano ba talaga yung totoo. Kasi yung ating isip ay mayroon itong hangganan. Oo, magaling tayo, pero may mga taong mas magaling pa sa atin. Kung mayaman tayo, may taong mas mayaman pa sa atin. Kung um, bihasa tayo sa banal na kasulatan, may mga tao talaga na mas bihasa pa sa atin sa pagdating sa banal na kasulatan. So walang katapusan, no? Pag tayo hinambing natin yung ating sarili sa ibang tao, nakakaramdam tayo ng insecurities. No, ipagpalagay natin, no, sa insight ng ating pinag-uusapan ngayon. Pagdating naman sa paano natin mapapalakas yung ating pananampalataya. Para sa akin, mga kapatid, yung panalangin, malaking factor po yun na kung tayo nananalangin sa ating Ama sa Langit, dahan-dahan magugulat tayo na ibubunyag niya sa atin yung mga misteryo ng langit. Yung mga nahihirapan tayong tuklasin, yung bang mga katagang sa Biblia na um, ito ba'y totoo o hindi? Or ano yung ibig sabihin yan? Ano yung mga tinatagong mga misteryo sa, especially sa Revelation, eh, no? Maraming mga symbols na nilalagay, no? And uh, doon natin makikita na kapag mayroong desire ang ating puso na pag-aralan ito araw-araw, especially pag tayo nagbabasa ng banal na kasulatan at nananalangin, alam ko sa buong puso ko na ibibigay ng ating Ama sa Langit sa atin ang sagot sa tamang panahon at sa tamang oras. Ang Diyos ay nagbibigay ng kaliwanagan at kaalaman sa mga nagtatanong ng may pananampalataya. Mga kapatid, mahalaga na mag, pag tayo nananalangin, manalangin tayo na may pananampalataya sa ating puso. Hindi tayo uh, nagdududa o hindi tayo nagdadalawang isip na, di ba, yung pananampalataya kasi, ipananalangin tayo. Wala naman tayong nakikitang being na habang nananalangin tayo. That is called faith. Kasi nananalangin tayo sa isang being na hindi natin nakikita. Pero naniniwala tayo na totoo.
At ano pa yung mga bagay na matutunan natin dito? Isa din dito, paano ito ma-apply sa ating buhay. Sa ating buhay, para sa akin yung insight ko dito, bakit alam ba natin na gigising tayo bukas? Alam ba natin na anytime matutumba tayo? Diba? Hindi natin malalaman. Pero may pananampalataya tayo sa ating puso. Pinapanalangin natin na, God, um, palakasin niyo pa ako ah. Palakasin niyo pa po ako sa mga gagawin ko mga task sa buhay. Yung mga ginagampanan ko bilang ama, bilang uh, ina, bilang mga bilang anak, no? Bilang tagapaglingkod ng Diyos. We are praying to our Heavenly Father na bigyan tayo ng lakas. Yun yung pananampalataya para sa akin. Um, sa aking buhay, may mga panahon na nakakapagod, no? Um, halimbawa ngayong araw na ito, yung last week pala, oy, uh, pumunta kami sa templo. Temple ng Thursday ng umaga, nag-travel kami. Nakarating kami one o'clock in the afternoon. After nun, nagpahinga muna kami. And kinabukasan at nine o'clock, nag ah, eleven nag-session kami. Kasi yung anak ng ang district president before, ngayon yung para siya yung zone leader ko na, na elder service missionaries. Pagka eleven ay pumasok kami, nag uh, uh, endowment kami. No? Ako at ang halos kaming lahat is proxy endowment. So after nun, uh, kumain kami ng lunch, pahinga konti, tapos work na naman until uh, kasi natapos kami mga two or one, parang before two, tapos mag-start naman uli ng three. So nakalabas kami ng mga five, nagpahinga, and then sa third day morning, mga four o'clock, travel kami. And then pagka kinabuka, ah, nakarating kami sa bahay namin mga twelve past na ng tanghali. Tapos pahinga, pagka Sunday, balik na naman sa simbahan. And then I give a talk. Ang pagka Monday, school. Tapos sinabihan ako within, within that weekend na kailangan kong pumunta sa, kasi nag-aaral po ako ngayon, uh, may gagawin akong project, no? Yun yung basta part siya ng pag-aralan. And kailangan ko mag-travel ng two hours. So after ng school, mga uh, twelve o'clock, uh, nag-excuse na ako sa school. Punta ako ng uh, two hours and a half sa, sa school na yan. And then nagstay lang ako doon ng twenty minutes para ibigay yung mga papers. Tapos balik na naman ako. Kakauwi ko lang galing sa Doon nga sa school na two and a half hours or three, three hours yung travel. So makita ko, my dear brothers and sisters, yung last week hanggang ngayon, wala pang pahinga. And then bukas babalik ako uli. After ng school ng uh, twelve, kailangan ko na mag-travel ng three hours. Tapos mag-de-defense uh, ako sa aking project. And after nun, uwi ako, three hours ulit. <laughs> No? So habang nagsamasakay ako sa bus, doon ako natutulog. And then pinapanalangin ko sa Diyos na ganito yung buhay natin. Gusto, gusto nating umunlad sa buhay natin. Parang wala siyang shortcut. Lahat ng bagay, sabi ko, bakit, bakit ko ito ginagawa? No? And then sabi ko, basta in a good cause, basta yung kabutihan, gawin, na, gawin natin. Pa kahit na hindi pa natin alam, fully maintindihan yung result sa huli, gawin natin. Kasi pagpapalain tayo ng Diyos. Mga kapatid, yung ating Ama sa Langit, pinagpapala niyo yung mga individual na masisipag. Alam niyo po yun, kung nakatira po kayo sa farm, palayan, kung meron kayong bakanting lote, taniman ninyo. Minsan sasabihin niyo, bakit nagtatanim ako dito ng mga malunggay, nagtatanim ako dito ng mga uh, prutas or mga gulay? Kasi hindi naman ganun kamahal po yung mga gulay, di po ba? So pag nagtatanim po tayo, makita natin, di pa natin fully maintindihan, but later on, makita natin yung progress. And maaani natin yung progress na yon sa buhay natin. Yung, halimbawa, after ilang six months, makita natin nagbubunga na, di ba? Tapos pwede mo nang ibenta or kainin na, na fresh, no? Galing sa, sa bakante mong lote o mayroon kang sakahan, di po ba? So mag-alaga tayo ng mga hayop. So, mahal ng Ama natin sa langit yung mga individual na nagsusumikap sa buhay, yung mga masisipag. Kung nakatira naman po tayo sa, si- sa syudad, maghanap tayo ng trabaho, may trabaho na po tayo, and then napag-isipan natin na parang we are inspired na mag-aral, tapos maghanap pa ng trabaho na mas mabuti. Alam niyo po yon, lahat po ng mabuting bagay, huwag po nating pigilan yung ating sarili. Kasi in the end, bibigyan po tayo ng, uh, ng Panginoon ng blessing. Tulad sa ating study, ano, na dahil sa pananampalataya natin, hindi pa lubos nating maintindihan, but later on, maintindihan natin yung mga blessing na yon. Sabi niya pa nga, sabi pa dito, ano, hindi tayo dapat matakot sa mga katanungan, kundi magtiwala na tutulungan tayo ng Espiritu Santo. Kung mayroon pa tayong mga tanong sa ating sarili na uh, bumagabagabag sa atin, may mga tanong tayo sa simbahan na hindi natin naunawaan, later on maunawaan natin. Basta magsumikap po tayo na tutulungan po tayo ng Banal na Espiritu. Alam niyo po, natutuwa ako sa ating simbahan kasi ito ay hindi nanggaling yung testimony sa ibang tao lamang. Ako po ay naging isang full-time missionary. Ano? Uh, ako po ay na-assign sa Quezon City.
Noon, hindi pa hati yung Quezon City, yung North and South Quezon City pa lang siya. So pag tayo po, mga full-time missionaries or mga miyembro ng simbahan, pag tayo mag-i-invite sa mga hindi pa member ng simbahan, sinasabi natin parati na alam ko na ang simbahan ay totoo, pero gusto ko po na matutunan ninyo at malaman ninyo sa inyong sarili. Ipanalangin po ninyo na kung ang simbahan ay totoo. Pag natanggap niyo po yung mensahe at naramdaman niyo po ang totoong simbahan, gagawin niyo po ba na magpabinyag sa totoong simbahan ni Jesucristo? Di po ba? Yung parang nanggagaling yung sagot sa tao, hindi natin pinipilit na, uy, pag hindi ka magpabinyag sa aming simbahan, puputulan ka ng ulo or mapupunta ka sa impyerno. Walang takot po na nangyayari. Yung sa ating simbahan po, andun yung pagmamahal, andun yung free agency na manalangin sila at maramdaman nila kung totoo yung tinuturo natin sa kanila. Yun yung po yung kagandahan. Kaya huwag po tayong matakot kung membro na po tayo na may mga katanungan po tayong hindi naintindihan. Especially po yung mga deep doctrine sa simbahan o yung mga bagay na parang sasabi, sabihin natin sa ating sarili na parang iba to, parang hindi tayo sang-ayon, no? Especially pag iba yung faith natin na pinanggalingan. Parang, teka, parang may mali. Panalangin po natin, magtanong po tayo sa mga leaders. Huwag po tayong magtanong sa mga individual din na medyo in, ano parang nako-confuse din sila. Kasi dalawa na po kayong magko-confuse, di po ba? So magtanong po tayo sa mga individual na may alam. Tulad ng sa Sunday school natin, during classes, pwede tayong magtanong dyan. Uh, sa mga separate na classes like sa priesthood or Relief Society, no? So yun po siya, no? Huwag po tayong matakot sa katanungan kasi may sagot ang lahat ng bagay. Tapos yung mga bagay na hindi nasasagot, balang araw masasagot yan eh, pagdating ng panahon. Pero mahalaga na mayroon tayong foundation na malakas, yung testimony. Ito siguro yung isa sa mahalagang bagay na gusto kong i-point out. Yung, yung testimony natin, mas bigyan natin ito ng pabor. Kasi yung ibang bagay, blessing na yan eh. Parang kung sa ano pa, bonus points na lang yan, yung karunungan. Kasi yung ating, yung karunungan, hindi karunungan ng Diyos. At yung ating, yung ating ways, at hindi, hindi niya rin ways. No? Kasi iba yung antas ng level ng karunungan ng Diyos at antas ng mga ways niya, yung mga, yung ano sa Tagalog yung ways, yung uh, kilos ng Panginoon. Di ba? Sabi niya nga, my thoughts are not your thoughts, either my ways are not your ways. So, kailangan na pagdating ng panahon, ibibigay ng Diyos sa atin yan dahan-dahan No, precept upon precept and line upon line. Kasi pag bibiglain po tayo ng Panginoon, syempre ma-overwhelm po tayo sa knowledge na ibibigay niya. No, kailangan dahan-dahan lang. So alam ko po na mahal tayo ng ating Ama sa Langit at ng ating Panginoong Hesukristo. And sabi niya nga po sa Santiago chapter one verse five, ngunit kung kulang ang sinuman sa inyo ng karunungan, ay humingi sa Diyos na nagbibigay na masagana sa lahat at hindi nanunumbat, at ito'y ibibigay sa kanya. Alam ko na parati sa teaching ng mga full-time missionaries at mga members din, mahalaga yung uh, prayer na we ask God kung totoo ba ang mga bagay na tutunan natin. Tulad po ng aking pagbabahagi araw-araw sa inyo, no? Kung tanungin niyo po yung ating Ama sa Langit, totoo ba yung mga naririnig ko kay Elder Abonado? Yung mga binabahagi niya? Ano yung nararamdaman ko habang nagbabahagi siya? Nakakaramdam ba ako ng comfort? Nabibless ba yung buhay ko? Ganun po. And doon natin makikita kung paano sumasagot ang ating uh, Ama sa Langit sa pamamagitan ng ating uh, pakiramdam, yung ating isip. May matatanggap po tayong mga inspiration, no, sa ating isip at maging maganda yung ating pakiramdam. No, para sa akin, ito yung sinyales ng uh, banal na espiritu. And sabi niya po sa Apocalypse chapter one verse three, ito yung mga um, sabi nga ni Joseph Smith at Sidney Rigdon, yung mga malalalim na hindi nila naiintindihan din po na dito sa sulat ng Apocalypse. Sabi dito, mapalad ang bumabasa at ang nakikinig ng mga salita ng hulang ito at tinutupad ang mga bagay na nasusulat doon, sapagkat ang panahon ay malapit na. No, parati nating sinasabi po na malapit na yung panahon, malapit na yung pagdating ng uh, ating Panginoong Hesukristo, kasi iba po yung timeline nila sa timeline natin. No? Sabi nga, one thousand, uh, one day sa Panginoon, one thousand years sa atin. Ibig sabihin, pag uh, one day sa kanila, one thousand years na po sa atin. You know, parang kaya sabi yung life natin dito, parang nagbakasyon lang tayo. Nang nakausap natin yung before tayo pumunta sa lupa, ng premortal life, siguro sa akin lang to ah, insight ko. Sabi natin, sabi ng Panginoon, sige, bumaba ka na, um, ito yung mga mission mo ha, ito yung mga gagawin mo doon. So, ayun. Pagbaba natin, after ilang minutes, kasi merong computation yun eh. Pagbalik natin, oh, andito na kaagad, no? Pag, pag, pagkalusot mo sa bail, balik ka agad, no? Ilang minutes lang. Uh, sabihin ng Panginoon sa'yo, well done, the good and faithful servant. Ganun tayo kabilis, no? Yung buhay. Kaya napagtanto ko nang pumunta po ako sa templo, i-share ko lang. Doon ko na nagnilay-nilay na bakit Bakit napakabilis ko? Kasi marami akong mga ginagawa sa buhay ngayon eh. Nag-aaral, nagtatrabaho, uh, nagpa-part-time job kasi kulang po yung mga kinikita natin sa pamilya, di po ba? Tapos wino-worries ko pa yung mga anak ko. Uh, yung sometimes nag-worry ako pag college nila. Hindi naman uh, lahat kasi alam natin yung programa ng simbahan sa mga ano no, sa mga returning missionaries, ah, sorry, sa mga oh, return missionaries sa simbahan at mga youth no na nahihirapan mag-aral, ibig sabihin financially, yung tulong. Pero hindi, hindi mawawala bilang bilang magulang, may mga bakit ka nagsusumikap dahil sa mga ganong mga concern ba? And then abang sa temple napakaganda kasi parang naririnig ko yung sarili ko, walang ingay. Ngayon, may ingay sa labas, nag-asising along, may mga ingay sa sasakyan. Pero doon ko napagtanto kung gaano ka kaganda yung buhay pala na, at feeling doon sa loob ng templo. Diba? Doon ko na napagnilay-nilay na bakit pinapabilis ko yung mga ginagawa ko? Na ang Diyos hindi naman siya nire-require tayo na pagbalik natin dapat doktor tayo or engineer tayo, whatever, no? Or lawyer tayo, or mayamang mayaman tayo. Nire-require tayo ng ating Panginoon na maging mabuting tao. And sabi ko sa sarili ko, I am, I am blessed na gumagawa ako ng Come Follow Me every day, kahit sa sobrang busy ng schedule. Kasi doon ko napagtanto, ito yung mahalagang bagay eh. Yung time ko sa family ko, ito yung mahalagang bagay. Yung time during Sunday na makapagsimba kami, ito yung mahalagang bagay. Yung uh, family home evening kasama ng ibang members, ito yung mahalagang bagay. Yung makapag-pray kami as family, ito yung mahalagang bagay. Makapag-pray ako personal, araw-araw, makapagbasa ng banal na kasulatan, ito yung mahalagang bagay. Kapag kayo po'y pumunta sa templo, ito yung mga bagay na pumapasok sa isip ninyo, natin. Hindi yung pag pumunta ako doon sa celestial room, nag-pray, hindi yung, oy God, ito yung na-achieve ko sa buhay ah. O ito God yung pera na nalikom ko. Hindi eh. Pero pumapasok, ano yung mga nagawa mong sa spiritualidad? Hindi ako naniniwala na pag tayo'y tumutuon sa spiritualidad, pababayaan tayo ng Panginoon. Hindi ako naniniwala. Hindi niya, hindi, hindi niya tayo pababayaan. Yun po yung patotoo ko sa buhay. Pag tayo po tumuon sa spiritual, spiritualidad ng ating buhay, hindi hindi po tayo pababayaan ng ating Ama sa Langit. Ito po yung aking patotoo. Buong puso ko po itong pinapatutuha, pinapatutuhanan sa inyo.
No? Hindi po ako naniniwala na sabi ng iba na unahin mo yung trabaho mo, unahin mo yung, uh, uh, ang tawag doon, I- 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 ihuli mo yung Diyos. Mali po yun para sa akin eh. Yun yung, yun, yun yung paninindigan ko. Kasi may mga ibang leader, sabi nila, unahin mo muna yung uh, trabaho mo, pangalawa yung pamilya mo, pangatlo na yung simbahan. Okay po yun. What if lahat ng ginagawa mo, trabaho, pamilya, simbahan, lahat doon kasama mo yung Diyos? Huwag nating ihuli yung Diyos. Habang nagtatrabaho ka, iniisip mo yung simbahan kasi iniisip mo yung Diyos. Habang nasa pamilya ka, gumagawa kayo ng mga spiritualidad, kasama pa rin yung Diyos. Part pa rin yun ng simbahan ng programa. Kasi pag meron tayong ano na, yung parang level na, parang we just justify ang mga things na pwede lang ito muna. Parang wala na yung sacrifice. Kasi doon sa templo, sinabi doon, napaka-clear. Obedience and sacrifice. So, yung iba, di ba? Love chastity, love consecration. Yun yung mga, mga tipan na ginagawa natin. Yung sacrifice na lang, even our own life, ibigay natin sa Panginoon. Pag yun yung sinabi sa templo, ito yung sinabi sa labas, sino yung, sino yung um, papakinggan natin? Yung tao at yung, o yung Diyos? Di po ba? Ako po, hindi po ako mayaman. Pero ako po'y puno ng pagmamahal ng Diyos. Hindi naman po ako perpekto. Nagkakamali po ako. Araw-araw ng buhay ko. Ang pamilya namin, may pagkakataon, nag-aaway kami. Kasi po, hindi po ako sanay sa tawag natin yung parang artista na dating. Yung lights, camera, action. Oy, dapat pag, pagkakaharap niyo mga members, dapat lahat ano ah, um, dapat lahat magaganda. Huwag yung sabihin yung mga, mga negatives. Para sa akin po, kung ano yung nakikita niyo sa pamilya ko, pag dumala po kayo dito sa bahay, yun po kami. Natutuwa nga ako kasi kasama ko yung district president. Tapos, um, nakaligtaan nila yung mga bagay, nagkakaroon sila ng palitan ng salita ng asawa nila. Parang normal po ba na part tayo dun? Ako part din kami. Kaya naintindihan namin yung isa't isa kasi normal po yun sa pamilya, di po ba? Yung mga, yung mga anak ninyo nag-aaway, tapos pag, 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 pagsasabihan natin, normal po yun eh. Minsan masama yung pakiramdam natin, hindi po tayo nakakapagsimba, normal po yun. Ang hindi po normal na tinatanggi natin at sinasabi natin we are perfect. Yung sabi ko nga sa isang talk ko, no? Sabi ko, um, yung parang quote and quote na ay kami, hindi kami talaga ano, nalilate sa simbahan. Hindi, buong buhay namin, alas kwatro pa lang ng umaga, dito na kami sa simbahan. Hindi kami nalilate, hindi, hindi, hindi talaga kami nag-absent. Kahit sumabog yung bulkan, andito pa rin kami. Parang, <laughs> sabi nga ng estudyante ko, ano yan, son of God. Di po ba? Kaya, Mas gusto ko po yung makasama yung mga taong totoo, yung nagtatawanan, yung sa mission ko po, natutuwa ako doon. Yung parang may mga problema na medyo, may sometimes di sa nagsisimba, pupuntahan mo sa bahay, alam mo yung nagtatawanan na lang, Elder, di kami nakapagsimba kasi si ano eh, si brother eh, nag-away kami kagabi. Di ba? Yun yung totoo eh. Rather than pumunta ako sa bahay, Elder, di kami nakapagsimba kasi ano eh, um, ang tawag doon, may trabaho pero hindi naman trabaho, eh, di ba? Nag-away. Yung parang gano'n, yung parang ito yung totoong simbahan ng ating Ama sa Langit. We need to be true to ourselves para tulungan tayo. Kasi gusto ng Diyos na maging totoo tayo sa ating sarili para na matulungan tayo na magbago. Alam niyo, napakaganda talaga mag-usap, makapag-share sa inyo na mga natutunan ko po sa buhay, pag- pag-alis po namin. Pero I will share that tomorrow po. Uh, today, I will end this by sharing, uh, mahal tayo ng ating Ama sa Langit. At gusto niyo po na mabless tayo. Sabi ko kanina, kahit napagod ako, kahit na may gagawin pa ako, preparation bukas, may part-time job pa ako, but gagawa ako ng Come Follow Me. Kasi ito yung, ito yung blessing po. Hindi po ito abala sa akin, hindi po kayo abala sa akin. Para sa akin, ito yung blessing na binigay ng Diyos sa akin. Kasi naniniwala ako sa divine intervention. Sabi ko sa Panginoon, God, tulungan mo ako. Para bukas maging masaya, maging maayos lang, maging safe ako. Talagang pinapakinggan ng Diyos at naging maayos. No? Kasi yun siya. Now, tinutupad niya yung bawat pangako niya kapag tinutupad din natin yung pangako natin sa Kanya. Naniniwala talaga ako at napatotoo ako dyan. Um, my dear brothers and sisters, maraming salamat sa pagsama ngayong araw na ito. Salamat sa pakikinig at salamat sa patuloy na pakikinig. Pagpalain po kayo sa buhay ninyo. And uh, ako po'y natutuwa na hanggang dito po ay nakikinig pa rin kayo at sasabihin ko po sa inyo na yung Diyos ay natutuwa din po sa inyo. Kasi ito yung salita niya na binibigay niya po sa aking inspiration, sa aking isip, na para po ibahagi sa inyo. Uh, magtulungan po tayo. Hindi po tayo perpekto, pero sinabi ng Panginoon na be ye therefore perfect as your Father in heaven is perfect. Yun po yung commandment niya. Na mag-strive po tayo, mag-sumikap po tayo ng mabuting tao. At yung grasya ng ating Panginoon ay sapat para tayo po ay maligtas sa mundong ito. Alam ko po na mahal na mahal niya tayo at itong simbahan na ito ay totoo at uh, palakasin natin yung ating pananampalataya. And uh, hindi hindi niya po tayo pababayaan. At ito po ay aking iniiwan sa pangalan ng kanyang anak, even si Jesus Christ. Amen.